Hello everyone! Today is Sunday! Nakasimba na ba ang tanan? <laughs> Kami human na. Mao pa'y paghuman. So gadali-dali ta kay para na sad sa atong lunchtime kay ang atong driver gahulat na, basig ma-high blood ni na, di ta pasakyo na ni. Biyaan ta. <laughs> Anyway, ang atong church na located diri sa Gaisano Island Mall here in Lapu-Lapu. So, nana ang atong driver, ga-wait na. So, let's go, guys! Long time no see. <laughs> So medyo dugay na kay ta wa kabalik diri sa kuano, diri sa El Corso. Sus, masyak raman ta kay naa na may building diri uy. Which is kuan, McDonald. No good. Nigamay na ang atong parking area kay tungod sa McDonald. So medyo gaulan pa gyud. Magdali ta. Taligsik na gyud, tanawa o, naa ta diri sa El Corso. By the way, adto diay ta sa Tofu restaurant no, mangaon kadto bitang vegetarian. So hopefully kay taod-taod na ta wa kabalik diri sa El Corso. Hopefully nga they are still open. Kay murag gimingaw na tag kaon didto sa Tofu ba. Dugay-dugay na gyud, mga pila na ka months. Dugay na gyud uy nga wa mi kabalik diri. And then mao ni, unya giulan ta, blessings ning ulan. Dali ta. Ari lang ta sa mall moagi kay para di ta mabasa sa ulan. Ay, salamat. Open pa diay intawon ang vegan. <laughs> Open pa intawon ang Vegan Island for our lunch. Oh dear, they are still open pero wala na ang katong eat all you can. Wala na ang ilang buffet. Kasayang, uy, ganahan ta kay kumukaon na tong ilang buffet. Anyways.
Since wala naman sila buffet and then full pag gyud ang ilahang, wala tay table. So mobalhin ta diri sa street food. Tong Koreans na close. Medyo wala gid ta giswerte karon kay ngano close man pud ning usa. I don't know kung nag-operate pa ba ni sila or sadyang close lang gid sila. Murag wala sila ga-operate nak, no? Oh, look at the weather. It's not good. Murag dili maayo ibiyahe karon. <laughs> So kay wala naman tong vegan nga tofu, ari na lang ta ani diri sa Dessert Factory. So mo na ilang sizzling pork chop. Ang food nga gi-order sa akong anak sa vegetables na ay nasagol nga sponge. Sponge ha, kana panghugas sa plato. So dili gid ingon nga dako nga sponge, pero kanang murag small lang ba. So nailhan man sa akong anak nga sponge. And then gi-display sa akong anak sa moto pagduol sa waitress, ingon siya, "Hala, hala ma'am, diin mo hani ma'am. Asa pa di ay diha sa plato des pagkaon." Siya la mo to nga ni duol ang gitawag ang supervisor man siguro to siya. But then okay ra kay buotan naman pud sila nga nagkuan sa amoa din kami gipapili mi unsa among gusto ana, pero wala mi. Akong gipangayo tubig lang. Libreng tubig. So mao na no. Magamping tas pagkaon kay usahay manggod medyo medyo dangs ang mga kuan ba, trabahante. Sayang oy, nag-close naman ang Olis diri oy. Murag ni transfer na sila sa Ayala. Kay kita ko ani dito sa Ayala. Huy, naara day mo diha. Naara day ka diha kamera ni tago. <laughs> Lisura ni watay cameraman ay kita-kita ra gitawon diri. <laughs> Uy, update na to diri. <clears throat> Human na gid ang kwaknit. Oh, kwaknit. <laughs> Ang ilang atop-atop diri human na di. Mura man ni kwaknit oy, buanga. Tanawa lagi mura lagi siya kabog. <laughs> Bitaw naa na po day diri Chinese restaurant diri sa atong likod. Ang pangalan kay Minan. <laughs> Minan, wala pa ni si Minan sa una oy. Karon naa naman si Minan. Taod-taod na kita wa kabalik diri. Kay dito pod pagdayon sa namong park, kita na sad mi dito building nga gitukod para sa McDonald.
<laughs> Wa ba mo nag-boycott sa McDonald? <laughs> Ako dugay na ko mukaon sa McDonald kay ngano unhealthy man gud, dili siya dili siya healthy nga pagkaon ba. So mao na nga wala na ko nagkaon-kaon sa McDonald. <laughs> Bitaw, sorry for that, pero kibaw man ta tanan nga unhealthy gyud na siya ang fast food. So sayang lagi uy ang tofu lagi unta kay dugay-dugay na mi kakaon didto ba. Mingaw na baya pud mi wa kakaon.